I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabi nga talaga magpakilig ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano, kung saan ay nasaksihan nga natin kung gaano nga sila kasweet at very mag-asawa talaga ang datingan nila kapag nasa ibang bansa na. At marami talaga tayong ayuda na nakikita. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang pinakilig pa tayo lalo sa post nga ni Belinda na kung saan maalala nyo nga guys, ito ang nasabing post ng ating nato kahapon na meron nga itong caption na "Value this the most with green heart." At talaga namang makikita nga dyan na naka-holding hands pa itong ating couple. At ayon nga dito, green-hearted na, green flag pa. Bablis, are you ready for DonBelle sulit comeback? Para saan kaya ito? So exciting! At eto pa nga guys ang nasabing post ng ating Belinda na kung saan ay nakaharap nga ito at talaga namang nakakakilig ang bawat video. Meron namang caption na sulitin natin to with green heart din. Kaabang-abang na nga ang kaganapan na ito ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman sa bawat araw ay dapat nga talaga natin ito ang abangan dahil marami pa talaga tayo ang dapat makita at mga ayuda na makikita nga sa couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.